Hi guys, ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ni Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan yung mga ganitong klaseng video, please subscribe at pahit ang notification bell para updated tayo lagi sa mga bagong videos natin. At gawin nyo rin para ang pagtitinda ng mga ganitong mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Ang re-repakin natin ngayon, Candy Crush. Ang kilo ng Candy Crush ngayong October twenty twenty-four, one hundred sixteen pesos. Ang two point five kilograms, two hundred ninety pesos presyong Divisoria, Manila. Guys, ang gagamitin natin plastic, five by seven, seventy-five pieces na Candy Crush para sa twenty pesos. Kailangan lang bibilisan natin ang pagre-repack nitong ganitong klaseng, ah, Candy Crush para makintab ang, ah, candy pagka mabilis natin siyang naibabalot guys. Yan, bibilangin lang natin lahat ng ating mga, ah, re-, pagre-repack dito guys para pare-pareho ang kanyang, ah, dami. Yan ah. Guys, kahit man saan, saan tayong lugar, kung naghanap tayo ng mga extra pagkakakitaan, ah, pwedeng gawin nyo ito kahit konti muna mga puhunan natin. Mag-umpisa na muna tayo sa mga, ah, pakilo-kilo lang muna para masubok natin kung alin mabili sa ating mga lugar. At saka, ah, pupunta lang tayo sa mga palengke ng mga pwesto ng mga kutkutin. Andun tayo lahat ng mga gummy candy or mga mani, sampalok, daily sweet beans, or lahat ng mga, ah, kutkutin na pwede natin pagkakitaan. Pero kung andito man tayo sa Metro Manila guys, punta lang tayo ng Santo Cristo Street, Divisoria, Manila. At saka mas maganda tayo mismo ang mamimili ng ating bibilhin guys para nakakapamili tayo ng magagandang mga klase at saka alam natin kung magkano mga, ah, presyuhan. O, ganito lang guys, bago naman natin to, ah, isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Nasa inyo na yan guys kung magkano ang inyong mga presyuhan at saka gaano karami ang inyong ilalagay. Ito sa akin, ah, seventy-five pieces ang para sa twenty pesos lang. At saka napakaganda nito guys, kung may mga, kung nasa mga bahay lang tayo, pwede natin din to itinda. Kung may mga bintana tayo, wag natin lalagyan ng screen guys. Mas maganda yung open lang siya para, ah, nakikita ng ating mga, Ah, mas maganda guys, tayo, ah, yung mga pwesto natin, huwag natin lalagyan ng screen. Ah, mas maganda yung nahahawakan ng ating mga kabayan na kanilang, ah, bibilhin. At saka, ah, maganda tingnan guys pag naka-open lang ating mga tindahan tulad ng ganito. O yun lang guys. Ah, bago naman natin yan i-seal, kailangan bibilangin muna natin. At saka ang pagsasabitan lang natin nito guys, alambre lang. Ah, mas magandang nakasabit sa alambre para kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. Ang ginagawa ko nito guys, yung mga tig twenty at saka tig five pesos lang, dalawang klase lang ating ginagawa. limang piso at saka twenty pesos. Ah, panoorin nyo dito sa ating, ah, channel guys, marami tayong video dito ng mga tungkol sa pagre-repack ng mga kutkutin na pwede nyo rin, ah, gawin kayo ng mga ginagawa ko at saka para kayo din ay kumita guys. Kagandahan nito, ang re-repakin lang na natin to para, ah, kumita tayo guys. O, yan lang ating pagsasabitan guys. O, yan lang ating pagsasabitan yan, no? Alam rin lang yan. Ah, depende na sa inyo kung gaano kahaba ang inyong alam rin na pagsasabitan guys. Yan, no? Kagandahan niya, mura lang naman yan ng mga, mga alam rin na yan guys. May mabibili lang natin yan sa mga tindahan. O, yun na guys, ang, ah, ganda na tingnan yung mga pagkasabit natin sa alambre. Ah, guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video na Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan yung mga ganitong klaseng video, gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!